Good morning po sa inyong lahat at ngayon po dahil gising na po si Baby Jireh namin. So mga 1 hour na po siyang gising mula po kanina. At ngayon po, first time niya pong kakain ng Cerelac. Kaya bumili po kasi si Mrs. ng Cerelac at isubukan mo daw pong ipakain. Ito po, ang flavor niya ay rice and soya. So dahil first time po ni Jireh nakakain po ng Cerelac, dahil pwede na daw po siya kumain. Ayan po yung mga content. Binasa ko diyan content, hindi ko na po share sa inyo. At kung papaano po siya isi-serve. So ayan po, dahil po siyempre hindi niya naman po mauubos yung buong yan. So kumuha lang po tayo ng konti lang po na serving po para sa kanya. So hindi na natin sinukat, tansya-tansya lang po tayo. Tapos maglalagay din po tayo ng mineral water o yung tubig po na ginagamit ko rin po sa pagtimpla po sa kanyang gatas. So halo-haloin lang po natin dahil na po hindi ko na po sinukat. Tansyahan lang po talaga ang ginagawa natin. So, dadagdagan ko pa po. Medyo ano pa to, nagdidikit-dikit pa. Pero po kayo guys, kung gagamit po kayo nito, kung may baby din po kayo ng ganyan, so follow nyo lang po instruction. At ayan na nga po, hindi na mapakapaghintay oh. Halos fly na ako. Sandali lang, Jeffy. Sandali lang. Sandali lang ha. So ayan na nga po. So ayan na po, ipapakain na po natin kay Baby Jireh. Napakalikot niya po yan. Mo gusto niya siya pahang kumuha oh. So ayan. Pangalawa. Pangatlo. O, maraming makakain ngayon si Jireh. Apat. Siyempre sinabayan din po natin ng water para po makatulong po dun sa pagbaba ng pagkain niya po. So ganyan lang po ang ginawa ko ngayon kay Baby Jireh. At dahil po kasi, no, kay Jet Jet po kasi nahirapan po kami pakainin ng Cerelac si Jet Jet. Mga isang beses lang po yun pero hindi na namin pinagpatuloy kasi po ayaw niya. Pero ito po si Jireh, sasanayin po namin siya para medyo naman po hindi lang po milk yung laman po na kanyang tiyan. So ayan nga po, mas gusto niya siya na lang din magsubo sa sarili niya. So shout out po tayo sa lahat po na nanonood ng video natin. Kung umabot po kayo sa video nito, mag-iwan naman po kayo ng comment para sa susunod po manotice po natin kayo sa mga legit po na nanonood ng aming video. Salamat po at malaking tulong po ito para sa amin. So ayan na po, tatapusin na natin ang pagpapakain natin kay Baby Jireh. Painumin na po natin siya. Kasi po, sa pagkakataong ito, ay, alam niyo po, yung baby is maantukin. So, ayan na po. O, parang bitin pa po siya sa Cerelac.